Ayan, good morning mga dre. Panibagong video ulit tayo ngayon, panibagong vlog. Ngayong araw, punta lang kami ng Taguig. So hindi natin to gagamitin yung motor. Iwanan natin to sa tropa natin. Tapos, hiramin natin yung sasakyan nila kuya. Pupunta kami ng Taguig. Sama yung family ko. Oras natin ngayon, alas sais ng umaga. Maganda yung panahon. Puntahan ko muna si ate ngayon. Doon natin kukunin yung sasakyan. Diyan tayo manghihiram ng sasakyan kasi yung sasakyan nila misis, expired na yung rehistro. Wala din sa loob ko na iparehistro nung January. Nakalimutan. Wala sa loob namin. Ah, may expired pala ito ng January. So, hindi naman pwedeng ibiyahe pagka paso yung rehistro kasi uh, gumawa tayo ng paraan. Kaya ate, kuya, maraming salamat. Dami na naming chinat para manghiram. So wala. Ang ganda ng umaga ngayon. Ang ganda ng panahon. Balikan ko kayo maya.
Ayun yung magulang ni Papa. Ilapit mo yung
Yan. Papa ni Papa?
Oo. Lolo to, no? Yan si Lola Mana. Kaya naabutan ko lang si Lola Mana.
Ano? Hindi. Dito na tayo. Ha?
Hi!
Hi! Magtataka siya.
Ba't wala ang picture yung kamukha ko dyan?
Kuya!
Hmm. Ang anak ko makulit.
Dito na kami.
Ito, dinala natin yung bulgur. Ito yung marami.
Init dito eh. Ilan lang sa tao doon, tsaka yung maghanap na naman kami ng gamit. Ayaw mo dyan. Si Sting, mamaya pa tanghali. Clap your hand.
Lumabas si Sipon.
Clap, clap, clap. Clap your hand.
Ah. Ay, Mungis-ngis na siya din din.
Clap.
Punas ka ng sipon kasi lumabas na oh. Sige na. Okay na.
Lalaki din ako, lagi inaasar eh. Mas fresh doon. Dito sa amin mainit eh.
Ah.
Mainit dito eh.
Opo.
Halika
Ah, uh, wala na. Pawis ka. <laughs> Yan mga par, uwi lang natin. Dito ko ipaparada sa school. Dito ko ngayon sa school namin dati. Pakita ko sa inyo ngayon mamaya paglabas ko. Yan, punta na tayo dun. Yung school namin dati, graduate ako dito two thousand twelve. Ginawa kong course noon, business management. Ganda dito. Library. Dati wala pa yun, nag-aaral ako eh. School namin. Hanggang dun, sa dulo. Yung classroom namin nasa fourth floor. Doon tayo dumaan sa gitna para makita niyo yung mga yan. Ito yung school ko dati. New Era University. Library. Yan. Tagal ko nga nag-aral dito eh. <laughs> Nasa six years yata ako nag-aaral. two thousand six ako nag-start. Post-graduate ng two thousand twelve. Sa awa ng Diyos, graduate naman. Natin yung motor, tara. Yan, dito na tayo sa labas ng school. Units yun. Lakad-lakad. Ayun, nag-aaral ako dito dati eh. Diyan ako nakatira sa dorm. Yung kanto dito. Mamaya pagpasok natin.
Yan. Saint Joseph. Nakakamiss din dito. Dito yung pinaka, uh, yung pinakamasayang ano ko eh. Nung nag-school ako. Doon nag-start yung Dota. Overnight lagi. Kapag Dota lang. Sana gising si Papa doon. May gig kasi sila mamaya. May motor ko. Nakita ko na. Eh, motor natin mga par. <laughs> Hey Mac, thank you. Wala, nakaalis na pala. Layo kasi ng gig nila. Ano pa daw? Uh, Alabang daw? Muntinlupa. Gear up muna tayo mga par. Yun mga dre, pauwi na tayo. Sa hangin. <laughs> Woo! Nakakamiss nga talaga mag-aral. Puro bulakbol. <laughs> Pero sa totoo lang talaga, mahirap mag-aral pagka malayo sa'yo yung parents mo. Tubong probinsya kasi ako eh. Taga Mindanao ako. <laughs> Province ko ngayon nasa Davao. Pero lumaki ako sa Agusan del Sur. two thousand six, siya sila na dito ko paaralin. Medyo mahirap lang kasi hindi mo sila kasama. Medyo napariwara tayo sa pag-aaral. Konti lang naman. At least nakagraduate ako. Yun nga, yung kinuha ko, business management. Ang dami kong pinagdaanan. Lahat na yata ng kalokohan, daanan na. Pinakamahirap lang talaga nangyari sa akin yun, yung na-homesick ka. Kasi nga, yun nga, malayo ka sa magulang mo. Dati, pag uwi ka ng bahay, galing sa school, magulang mo agad yung kasama mo. Parang yun din yung paraan siguro para matuto kami maging independent. Kasi una pa lang, yung ate ko, ganun din ginawa. Hindi ko siya pinaaral. Tapos sumunod ako. Tapos yung bunso namin kapatid, yan, lahat kami graduate. Yung ate ko, graduate ng E C E. Tapos yung bunso namin, graduate ng Banking and Finance. Diyan din sa school. Ako, dati akong mechanical engineering. Isa't kalahating taon ako doon nag-aaral. Tapos nag-shift ako ng course. Yun nga, itong business management. Pangarap ko dati maging mekaniko, kaya yun yung kinuha ko eh. <laughs> Mahirap talaga, mahirap yung math. Okay naman yung Okay naman yung math, pero kailangan mo talagang pag-aralan. Kung talagang aral, aral lang talaga. Hindi kasama yung mga <laughs> kakalokohan kang gawin. Papasalamat pa rin ako dahil sa nagawa kong kalokohan nun, graduate ako. Tapos ngayon, hindi ko na siya ginagawa. Kumbaga, parang graduate ako sa mga ganun. Wala nang mga kalokohan. <laughs> Pero nakakamiss din magulang ko talaga. Totoo lang. Yun yung ano eh. Isa sila sa nagpalakas sa'yo ng maayos eh. Yun yung pinakapundar mo talaga. Akalain mo sila nasa Mindanao. Tapos ako nandito sa Luzon. Akalain ng pagitan. Tapos lagi ko na lang iniisip kasi senior na si Papa. Gusto ko na lang kunin, dito namin dadalhin. Mahirap kasi yun pag uh, tatanda na sila. Tapos nandito pa rin kami, tapos dun pa rin sila. Diba? Kaya mangyari yung ganung bagay na masuklian namin lahat. O, padrama ako ng konti dun ah. <laughs> Woo! Araw ngayon ng Sabado mga par. Alas tres na hapon. Ito ang sitwasyon ng Commonwealth. Maluwag pa yung trapiko dito, pero pagdating mamaya mga alas singko. Ayan. Sulasok na yung trapiko nun. <laughs> Ang kulit kasi dito sa amin. Diyan na yung bahay namin, no. Kakaliwa na lang sana dyan. Kaso yung U-turn dyan, kapos. May U-turn nga, kaso padiretso yung ano mo, tawid. Talagang kaliwang kaliwa. Nakakadisgrasya yung ganun eh. Yung part kasi na yan, mabibilis yung mga sasakyan dyan, kaya mahirap. Yan yung U-turn, no. Tapos tutuwid dun. Dun na lang yun sa amin.
Pag dumaan kayo dito sa Commonwealth, dapat lagi kayo nasa motorcycle lane ng mga ganitong oras. <laughs> Lalo dyan, palagpas na ang Litex. Kaya nakuhuli dyan eh. Lalo pagka nasa labas kayo ng motorcycle lane. Saktong-sakto naman kasi yung pwesto nila. Blind spot. So may paliko. Mamaya pakita ko sa inyo. Blind spot na blind spot yung ano nila eh, pwestuhan. Para hindi sila halatang nandyan. Ayan sila oh. <laughs> Tipon-tipon. Magandang hapon sa inyo mga sir. Ah, may nahuli sila. Dalawa. <laughs> After nyan, wala na. Pwede na kayong kuma... Karapas mag-drive dito. <laughs> Tapos kaliwa na tayo dyan. U-turn. Napakainit ngayon.
Bala ko sana pumunta ng Timberland. So anong oras na? Subukan nating puntahan yun sa mga susunod nating video. Isa yun sa mga pinupuntahan ng mga nakabike. Napakagandang lugar. Sobrang lapit lang dito sa amin. Baba dyan sa may Batasan, wala, malapit na yun dun. Mataas din kasi yung lugar doon, magandang puntahan lalo pagka umaga. Minsan dito sila tumatambay din, mga M M D A. May nanguhuli din kasi dyan eh. Kaya dito tayo sa motorcycle lane. <laughs> Yan dito, dito na part. Tumatambayan sila dito. Kaya papadaan kayo dito sa Commonwealth Avenue. Dito lang kayo, motorcycle lane. Safe na safe kayo dito. Problema lang talaga yung mga sasakyan pumapasok din. Hindi nila hinuhuli. <laughs> Dito ko na tatapusin ang ating video mga par. Huwag niyong kalimutan mag-like, comment, and subscribe. This is Uniboy again. Bye-bye.